Kamusta mga history lovers? Medyo mag-iiba tayo ngayon sa karaniwan nating mga kwento ng digmaan at malalaking kaganapan sa mundo. Dahil sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang bahagi ng kasaysayan na malapit sa puso ng marami sa atin, ang kasaysayan ng video games. Para sa mga tulad ko na lumaki sa mga computer games, sobrang nostalgic nito. Pero paano nga ba naimbento at nagsimula ang video games? Yan ang aalamin natin sa videong ito. Kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang suporta. Bago naimbento ang arcade at console, may isang simpleng eksperimento sa laboratorio na bumago sa mundo ng paglilibang, ang Tennis for Two. Ito ay isa sa mga earliest electronic games, pero hindi siya direct ancestor ng lahat ng video games. Noong nineteen fifty-eight sa Brookhaven National Laboratory sa New York, si William Higinbotham, isang physicist na kilala sa kanyang mga eksperimento sa nuclear physics, ay nag-isip ng paraan para maaliw ang mga bisita ng laboratorio. Ayon sa B N L History Archives, gusto niyang ipakita sa publiko na ang agham ay hindi lang seryoso at komplikado. Pwede rin itong maging masaya. Kaya't ginamit niya ang isang analog computer at isang oscilloscope para likhain ang laro. Ang oscilloscope noon ay karaniwang ginagamit sa physics experiment para ipakita ang signal ng elektronika. Pero si Higinbotham sa kanyang imahinasyon ay ginamit ito bilang screen para sa isang simpleng laro ng tennis. Sa larong ito, dalawang manlalaro ang may hawak na controller na may knob at button. Pwedeng i-rotate ang knob para kontrolin ang arc ng bola at pindutin ang buton para i-hit ito pabalik sa kabilang panig. Simple lang, ngunit ang bawat paggalaw ng bola sa screen ay nakasync sa action ng player. Isang konsepto na ngayon ay karaniwan na sa lahat ng video games. Para sa mga manonood noon, ito ay napaka-revolusyonaryo. Isang simpleng linya sa screen, may tuldok na kumakatawan sa bola at controller lang ang puhunan mo para makipaglaro. Pero kung iisipin nyo, iyon ang unang hakbang patungo sa modernong video games. Hindi ito ginawa para kumita, ang layunin lang ay magbigay aliw at ipakita ang potensyal ng interactive electronics. Ngunit kahit simple, ang laro ay puno ng learning at innovation.
Matapos ang simpleng Tennis for Two, isang mas komplikado at futuristic na laro ang lumitaw sa M I T noong nineteen sixty-two. Ito ang tinaguriang Spacewar. Noong nineteen sixty-two, sa Massachusetts Institute of Technology, sina Steve Russell, Martin Graetz, Wayne Wiitanen at iba pang estudyante ang nagdesisyon gumawa ng laro sa isang malaking computer na tinawag na P D P one o Program Data Processor one. Ang P D P one ay hindi pangkaraniwang computer. Ito ay malaking makina. May cathode ray tube display at ginagamit sa scientific experiments. Pero ang mga estudyante ay nagka-ideya. Bakit hindi natin gamitin ito para gumawa ng laro? Ang Spacewar ay isang two-player game kung saan bawat player ay may spaceship na pwede niyang kontrolin sa isang screen. Layunin ng larong ito ay barilin ang kaaway habang umiikot sa gitna ng isang star na may gravity effect. Kung matatamaan ka ng kaaway o mahuhulog ka sa gravitational pull ng star, talo ka. Ayon sa Pong Story website, ang laro ay may starfield background na nagbibigay ng ilusyon ng space. At bawat spaceship ay may limited fuel, kaya kailangan mo ring planuhin ang galaw mo. Isa itong malaking hakbang mula sa Tennis for Two. Dito may tema, strategy at competition. Hindi lang basta paglipat ng tuldok sa screen. Kailangan mo mag-isip, magplano at kontrolin ng physics ng laro mismo. Para sa mga manonood nun, napakakomplikado nito. Pero para sa mga mahilig sa teknolohiya at laro, ito ang pinaka-exciting. Ang Spacewar ay nagpakita na pwede nang gawing laro ang computer at pwede itong maging interactive at competitive. Ayon sa Time Tools Timeline, ang Spacewar ay mabilis na kumalat sa ibang unibersidad dahil ang source code ay freely shared. Dahil dito, maraming iba pang programmers ang nakagawa ng kanilang bersyon ng Spacewar. At ito rin ang naging inspirasyon para sa mga unang arcade games tulad ng Computer Space ni Nolan Bushnell. Matapos ang Tennis for Two at Spacewar, isa na namang milestone sa kasaysayan ang lumitaw. Pero ngayon sa commercial na anyo. Ito ang Computer Space, ang unang commercially sold coin-operated video game. Noong nineteen seventy-one, sina Nolan Bushnell at Ted Dabney, mga engineer na mahilig din sa video games, ay gumawa ng isang arcade version ng Spacewar na pwedeng i-place sa coin-operated machine. Ayon sa Wikipedia, ang layunin nila ay gawing commercially viable ang concept ng Spacewar. Pwede mo itong ilagay sa bar, cafe o amusement area at pwedeng maglaro ang kahit sino sa pamamagitan ng barya. Ang makina ay tinawag nilang Computer Space. Ang Computer Space ay base sa Spacewar. Ayon sa mga retro gaming historians, kahit na medyo komplikado para sa unang manlalaro, ipinakita nito ang potensyal ng arcade gaming bilang mainstream entertainment. Isa itong malaking hakbang mula sa mga laboratorio at unibersidad, lumipat ang video game sa public space. Ngayon, pwede na silang laruin ng kahit sino, kahit sa labas ng paaralan o laboratorio.
Matapos ang mga laro sa laboratorio at arcade, isang panibagong ideya ang nabuo. Bakit hindi dalhin ang laro sa mga tahanan? Ito ang ideya na nagbigay daan sa Magnavox Odyssey, ang unang home video game console sa mundo.
Magnavox presents Odyssey, the electronic game of the future.
Noong late nineteen sixties, si Ralph Baer, isang electrical engineer, ay naisip na gamitin ang T V screen sa bahay bilang interactive device. Ang kanyang prototype ay tinawag na Brown Box, isang simpleng console na pwedeng kumonekta sa ordinaryong telebisyon. Ayon sa Guinness World Records, si Baer ay tinaguriang ama ng video games dahil sa kanyang kontribusyon sa pagbibigay daan para sa home video gaming. Imagine isang simpleng kahon na pwede mo ikabit sa T V sa bahay at pwede ka nang maglaro ng interactive games kasamang pamilya. Para sa mga tao ng seventies, ito ay napaka-advanced at futuristic. Noong nineteen seventy-two, inilabas ang Magnavox Odyssey commercially. Ang console ay may simpleng graphics, tatlong tuldok at isang linya lamang sa screen. At para mas malinaw ang laro, may kasamang plastic overlays na nilalagay sa T V screen para magkaroon ng background, game board o visual theme. Ayon sa P C World, ang Odyssey ay walang sound at ang graphics ay very basic, pero pinapakita nito ang core concept ng video gaming sa bahay. Ang Odyssey ay naglatag ng pundasyon para sa mga sumunod na home consoles gaya ng Nintendo, Atari, Sega at lahat ng modernong console na alam natin ngayon. Pagkatapos ng mga unang home at lab experiments, dumating ang panahon na ang video games ay lumabas sa bahay at laboratorio at pumasok sa masa. Ito ang tinatawag nating arcade boom, kung saan bawat barya ay nagdadala ng saya at excitement sa kabataan at matatanda. Noong nineteen seventy-two, inilabas ng Atari ang Pong, isang simpleng table tennis game na pwede mong laruin sa coin-operated machine. Ang Pong ang isa sa mga dahilan ng arcade boom. Sa loob ng ilang buwan, libo-libong kabataan at matatanda ang pumunta sa mga arcade halls para maglaro at makipagkompetisyon. Ang tagumpay ng Pong ay nagpakita na ang video games ay pwede nang maging commercial entertainment at hindi lang simpleng hobby ng mga eksperto sa computer. Ayon sa mga kasaysayan ng video games, mabilis kumalat ang mga arcade sa Estados Unidos, Europa at Japan, lalo na sa mga malls, amusement parks at pizza parlors. Sa Pilipinas noong late nineteen seventies at nineteen eighties, lumitaw din ang mga arcade machine sa mga mall at kalsada, kadalasan sa tabi ng mga sari-sari store o ice cream parlors. Kabilang sa mga sumikat na arcade games sa Pilipinas ay ang Pong, Space Invaders at Pac-Man. Para sa mga Pinoy noon, ang arcade ay hindi lang laro. Ito ay meeting place, bonding area at source ng excitement.
Ayon sa Wikipedia at Time twos, ang arcade boom ay naging cultural phenomenon, hindi lang dahil sa laro, kundi dahil sa social interaction at competition. Ang mga kabataan ay nagtitipon para maglaro, mag-challenge sa high score at mag-bonding sa kalaro o kaibigan. Arcade machines ang nagpalaganap ng konsepto ng multiplayer competition at ginawa itong mainstream. Sa arcade, naramdaman natin ang thrill ng bawat laro. Bawat coin ay may reward, bawat move ay may consequence, at bawat manlalaro ay may sariling strategy. Para sa maraming kabataan, ito ang simula ng pagkahumaling sa video games. Noong late eighties, humina ang arcade industry. Marami ang nag-akala na tapos na ang golden age. Pero nagkamali sila. Dahil pagpasok ng early nineties, may dalawang laro na literal na nagbalik ng buhay at sigawan sa mga arcade halls. Dalawang larong nagpabago sa kultura ng kompetisyon. Ito ang panahon ng Fighting Game Revolution. Noong nineteen ninety-one, inilabas ng Capcom ang Street Fighter two at dito nagsimula ang tunay na pagsabog ng fighting games. Ayon sa Capcom Archives, ang Street Fighter two ang unang laro na nagbigay ng eight playable characters. Bawat isa may sariling personality, fighting style at special moves. Dito mo unang nakita ang iconic cast. Si Ryu at Ken na may Hadouken, si Chun-Li na may lightning kicks, si Guile na may Sonic Boom, at si Blanka na may Electric Shock. Pero ang totoong nagpasikat sa Street Fighter two ay ang skill-based gameplay. First time sa arcade history na naging sobrang lalim ng mechanics, combos, counters, spacing, mind games, tournaments, at best of three matches. Itinuturing ang Street Fighter two na isang major catalyst sa modernong competitive gaming dahil ito ang nagpasikat ng head-to-head na kompetisyon.
Liu Kang.
Noong nineteen ninety-two, sumunod ang Midway at naglabas ng Mortal Kombat, isang laro na tumawid mula sa entertainment patungo sa kontrobersya. Kung stylized at manga-inspired ang visual ng Street Fighter two, ang Mortal Kombat naman ay digitized real actors. Para itong mini-movie sa arcade, realistic, gritty at may dugo. Ayon sa Midway developer interviews, kaya nila ginamit ang digitized actors ay upang magmukhang mas mature, mas cinematic at mas malapit sa Hollywood action films ng panahon. At syempre, hindi mo pwedeng kalimutan ang pinaka-iconic na feature nito, ang
Scorpion win. Fatality.
Mga finishing moves na brutal, shocking at bago sa panahon. Ito ang nagpasigaw sa mga tao sa arcade, hindi dahil sa ganda ng graphics, kundi dahil sa tapang ng konsepto. At dahil dito nagkaroon ng malaking issue ang Mortal Kombat. Ayon sa U S Senate hearings noong nineteen ninety-three, ang brutal nature ng laro ang isa sa mga dahilan upang lumikha ng E S R B rating system, ang rating na nakikita natin ngayon sa lahat ng console games. Pagpasok ng nineteen ninety-one nineteen ninety-two, biglang nag-iba ang itsura ng arcade. Kung dati ang mga tao ay naglalaro ng Pac-Man, Donkey Kong at Space Invaders, ngayon ang arcade ay nagmistulang arena. Isang battleground kung saan sinusubukan ng bawat player ang kanilang lakas at diskarte. Ayon sa maraming gaming historians, ang Street Fighter two at Mortal Kombat ay hindi lang basta arcade games. Sila ang mga larong nagbigay daan sa competitive gaming, professional tournaments, character-based gameplay, combo systems, mature content regulation, at global fighting game community. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang legacy nila at ang fighting game community na milyon-milyon ang kasapi sa buong mundo. Sa madaling salita, bago pa dumating ang console wars, bago pa dumating ang PlayStation at modern three D gaming, ang mga unang tunay na bayani ng nineties ay ang dalawang arcade legends na ito. Noong nineteen eighty-three, bumagsak ang video game market sa Amerika. Isang pangyayari na tinawag ngayon bilang Video Game Crash of nineteen eighty-three. Ayon kay Tristan Donovan sa aklat na Replay: The History of Video Games, ang pagbagsak na ito ay dulot ng sobrang daming mababang kalidad na laro, kakulangan ng quality control, at malaking pagkalugi mula sa kilalang E T The Video Game para sa Atari twenty-six hundred. Dahil dito, maraming kumpanya ang nalugi at halos nawala ang tiwala ng publiko sa video games. Ngunit dito papasok ang isang kumpanyang magbabalik ng liwanag sa industriya, ang Nintendo. Noong nineteen eighty-three, inilabas ni Nintendo ang Family Computer sa Japan at noong nineteen eighty-five sa Estados Unidos bilang N E S. Iniligtas ng Nintendo ang gaming industry sa pamamagitan ng pagpapanumbalik ng tiwala ng mga mamimili matapos ang nineteen eighty-three crash. Naghigpit sila sa quality control, gumawa ng mga matalinong marketing at mga makabagong peripheral. Ang Famicom o N E S ay nagpakilala ng eight-bit graphics, simple ngunit nakaka-addict na gameplay at isang bagong era ng interactive entertainment sa tahanan. Ang Family Computer at N E S ay nagdala ng mga laro na tumatak sa lahat ng henerasyon, lalo na sa mga Pinoy noong nineteen eighties at nineteen nineties. Ilan sa mga ito ang Super Mario Brothers, Contra, Elevator Action, nineteen forty-two, Battle City at napakarami pang iba. Kung naranasan niyo ito sa sala ng kapitbahay o sariling bahay, alam niyo ang feeling. Simpleng saya, bonding at hours of gameplay. Ito ang tunay na childhood nostalgia para sa marami sa atin.
Para sa maraming kabataan noon, ang family computer ay hindi lang laro. Isa itong gateway sa imagination, sa competition sa kaibigan at sa bonding ng pamilya. Isang simpleng console ngunit nagdala ng napakalaking impact sa kultura at memorya ng mga kabataan noon. Sa family computer, bawat laro ay memory lane, mula sa simpleng tuldok at pixel sa screen, hanggang sa mga iconic na character at worlds. Lahat ito ay parte ng ating kabataan at kultura. Bawat level, bawat boss fight, bawat co-op session ay alaala na hindi malilimutan. Habang tumataas ang kasikatan ng family computer at ng iba pang early consoles ng nineteen eighties, may dalawang kumpanya na unti-unting naghulma ng mas malawak na landscape ng home gaming, ang Atari at Sega. At para mas maintindihan natin ang tunay na impluwensya nila, kailangan nating balikan kung saan nagsimula ang kanilang kwento. Noong nineteen seventy-two, itinatag ni Nolan Bushnell ang Atari, isang kumpanya na literal na nagbukas ng pinto sa commercial gaming. Ayon sa Computer History Museum, ang unang malaking hit ng Atari ay Pong, isang simpleng table tennis style arcade game na nag-umpisa bilang coin-op machine noong nineteen seventy-two. Pero ang tunay na nagdala ng gaming sa bawat tahanan ay dumating noong nineteen seventy-seven nang ilabas ang Atari Video Computer System na mas kilala bilang Atari twenty-six hundred. Ayon sa libro na Raising the Beam nina Nick Montfort at Ian Bogost, ang Atari twenty-six hundred ang console na nagpasikat sa interchangeable cartridges, dahilan para maging posible ang pagkakaroon ng daang-daang laro sa iisang device. Isang ideya na ngayon ay normal na sa lahat ng consoles. Ang Sega ay nagsimula pa noong nineteen sixties bilang arcade machine manufacturer. Ngunit noong nineteen eighty-three, kasabay halos ng pagbagsak ng Atari, inilabas nila ang kanilang unang home console, ang Sega S G one thousand. Ayon sa Sega Archives at Retro Gamer Magazine, hindi ito sumikat sa buong mundo pero nagsilbi itong pundasyon ng magiging malakas na Sega sa late eighties. Noong nineteen eighty-five, inilabas ng Sega ang Sega Master System, ang pinakadirektang kakompetensya ng N E S. Ayon sa I G N Retro, mas advanced ang hardware ng Master System kumpara sa N E S, mas mataas na color palette at mas malinaw na sprite. Sa kabila nito, mas malakas pa rin ang Nintendo sa Amerika at Japan dahil sa kanilang mas matibay na third-party relationship. Pero sa Europa, Brazil at ilang bahagi ng Asia, mas kilala at mas madaling makita ang Master System, lalo na noong late eighties.
Noong nineteen eighty-eight sa Japan at nineteen eighty-nine sa U S, inilabas ng Sega ang Mega Drive na mas kilala bilang Sega Genesis. Ito ang unang malaking hamon sa dominasyon ng Nintendo. Ayon sa The Ultimate History of Video Games ni Stephen L. Kent, dito nabuo ang isa sa pinaka-iconic na rivalry sa gaming, ang console wars ng Sega at Nintendo. At syempre, sino ang hindi makakakilala kay Sonic the Hedgehog, ang mascot na nilikha noong nineteen ninety-one upang makipagsabayan kay Mario. Ayon sa Sonic Team interviews, ang character ay purposely designed para mag-project ng cool attitude, isang bagay na pinagkaiba nila sa wholesome image ni Mario. Sa pag-usad ng panahon, unti-unting bumagal ang Atari. Tinangka nilang bumalik sa console market gamit ang Atari Jaguar noong nineteen ninety-three na tinawag pa nilang first sixty-four bit console. Ayon sa Digital Foundry at Retro Gamer, hindi naging successful ang Jaguar dahil sa mahirap na hardware at kulang sa quality games. Samantala, si Sega kahit dumaan sa mahirap na taon dahil sa pagkatalo ng Sega Saturn at Dreamcast, ay nag-iwan pa rin ng mahalagang teknolohiyang humubog sa modernong gaming, mula sa advanced arcade hardware hanggang sa maagang online connectivity. Sa Pilipinas, parehong ang Atari at Sega ay hindi kasing laganap ng family computer. Pero ang kanilang mga arcade machines, lalo na ang Sega, ay naging parte ng kultura ng mga pasyalan, palengke arcade at mall arcade. Naging bahagi sila ng paghubog ng henerasyong lumaki sa motorcycle racing arcade machines, Sega shooting cabinets, at mga lumang joystick-based arcade classics. Kung may isang console na literal na nagbago ng direksyon ng buong video game industry, hindi lang sa Japan, hindi lang sa U S, kundi sa buong mundo, iyon ang Sony PlayStation. At para sa napakaraming Pilipino, ito ang unang beses na naranasan nila ang tunay na three D immersion. Tekken, Crash Bandicoot, Resident Evil, Metal Gear Solid, Gran Turismo, pangalan pa lang damang-dama na agad ang nostalgia. Pero ang pinagmulan ng PlayStation ay hindi ganun kasaya. Ayon sa I G N's The History of PlayStation at sa interview mismo kay Ken Kutaragi, ang PlayStation ay hindi dapat hiwalay o sariling console. Sa orihinal na plano, ito ay isang C D ROM add-on para sa Super Nintendo. Ibig sabihin, parang karugtong na aparato ito na ikakabit mo sa Super Nintendo para makabasa ng mga laro gamit ang C D. Noong panahon na iyon kasi, nasa cartridges pa rin si Nintendo at ang C D format na bagong technology ay mas malaki ang storage, mas mura at kayang maglagay ng mas magandang music at cinematics. Kaya ang ideya, Super Nintendo plus Sony C D player attachment equals mas advanced na Super Nintendo games.
Pero nagkaroon ng matinding conflict. Ayon sa mga historical accounts tulad ng nasa The Ultimate History of Video Games ni Stephen Kent, gusto ng Sony na sila ang may control sa software licensing. Pero hindi ito nagustuhan ng Nintendo. At noong nineteen ninety-one C E S, nagulat ang buong mundo nang i-announce ni Nintendo on stage na lilipat sila kay Philips para sa C D add-on, kahit katatapos lang gawin ng Sony ang prototype. Ayon kay Stephen Kent, napahiya raw ang Sony sa publiko, isang corporate betrayal na nag-udyok sa kanila na magdesisyon na gumawa ng sariling console. At dito nagsimula ang PlayStation Project sa ilalim ng visionary engineer na si Ken Kutaragi, na ngayon ay kilala bilang Father of PlayStation. Noong December three, nineteen ninety-four, inilabas sa Japan ang original PlayStation at ayon sa Sony Computer Entertainment Archives, ito ang unang home console sa kasaysayan na umabot sa mahigit isang daang milyong units ang nabenta. Isang record na nagpatunay na handa na ang mundo para sa three D gaming. Ayon sa Game Developer Magazine, isa sa pinakamalaking dahilan ng tagumpay nito ay ang paggamit ng C D format. Mas mura ang C Ds kaysa cartridges, mas malaki ang storage, mas maganda ang music quality, at mas marami kang pwedeng ilagay na cinematics. Bagay na perpekto para sa papalaking mundo ng three D games. Dagdag pa, ayon sa maraming developer interviews from the nineties, mas madali raw i-develop ang games para sa PlayStation kaysa sa Nintendo sixty-four. Mas developer-friendly, mas flexible at mas open ang Sony sa mga bagong I P. At ang marketing nila malayo sa family-friendly image ni Nintendo. Ayon sa Sony Global Marketing Archives, ang PlayStation brand ay ginawa para maging cool, edgy at appealing sa young adults. Isang risky pero sobrang successful na strategy. Dito na pumasok ang pagsabog ng mga larong naging haligi ng gaming history. Unahin natin ang Tekken. Ang Tekken ay isa sa mga unang fighting games na gumamit ng three D polygonal characters sa mga home consoles at naging kilala dahil sa mabilis nitong mechanics at distinctive na character roster. Naging instant hit ang Tekken nang dumating ito sa PlayStation dahil sa gameplay at accessibility, at lumaki ang fanbase nito sa maraming rehiyon kasama ng Pilipinas. Kasunod nito ang Crash Bandicoot noong nineteen ninety-six. Ayon sa official Naughty Dog history, ginawa si Crash bilang mascot ng PlayStation. Ang sagot nila kay Mario at Sonic. At kahit hindi opisyal, si Crash ang unang tunay na nagbigay ng identity sa PlayStation. Pagkatapos ay dumating ang Resident Evil, ang larong nagpasikat sa salitang survival horror. Ayon sa Capcom producer interviews, heavily inspired ito ng classic western horror films at nineteen eighty-nine game na Sweet Home. At noong nineteen ninety-six nang lumabas ito sa PlayStation, milyon-milyong bata ang literal na natakot sa unang zombie encounter sa mansion. Maraming Pilipino ang naglalaro nito sa tanghaling tapat dahil talagang nakakatakot at nakakagulat. Aminado tayo dyan.
Pero kung may larong nagtaas ng standard ng storytelling sa gaming, iyon ang Metal Gear Solid ni Hideo Kojima. Ito ang nagpasikat sa console gaming ng voice acting at cinematic storytelling sa malawakang audience at ipinakita na hindi lang pambata ang video games. Ito rin ang nagturo sa buong mundo kung ano ang stealth gameplay na gustong gusto ko noon. Mula doon, alam na ng lahat, hindi na pambata lang ang video games. At syempre, Final Fantasy seven. Ayon sa Square Enix twenty-fifth anniversary interviews, lumipat ang series mula sa Nintendo papuntang PlayStation dahil sa C D format. Ito ay dahil kinailangan nila ng mas malaking storage para sa C G I cutscenes. Ang Final Fantasy seven ang unang J R P G na nag-breakthrough sa West at isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit nagtagumpay ang PlayStation worldwide. Ang PlayStation ang nagbukas ng pinto para sa cinematic storytelling, three D gameplay, voice acting, and mature themes sa gaming world. Ito ang console na nag-bridge mula sa pixel childhood papunta sa modern gaming era. At para sa maraming Pilipino, ito ang unang beses na tunay nilang naranasan kung paano maging gamer. Pero hindi sa PlayStation nagtapos ang rebolusyon. Sa katunayan, doon palang nagsisimula ang pinakamabilis at pinakamalupit na pag-usbong ng gaming sa buong kasaysayan. Noong two thousand, inilabas ang PlayStation two at ayon sa Sony Records, ito ang best-selling console of all time. Dito nagsimulang lumaki ang gaming worlds. Mula sa simple at linear stages ng P S one, biglang nagkaroon ng open world, three D action adventure at cinematic storytelling. Na-experience natin ang San Andreas, God of War, Final Fantasy ten, Tekken five at napakaraming laro naging parte na ng kabataan ng mga Pilipino. At habang lumalakas ang PlayStation, may bagong pumasok sa laban, ang Xbox ni Microsoft. Kasama nitong dinala ang online multiplayer at ang iconic na Halo na magsisimulang magpabago sa competitive gaming. Samantala, si Nintendo ay patuloy na nag-iimbento. Mula sa Game Boy papuntang D S at lalo na sa Wii, nagbukas sila ng gaming para sa buong pamilya, mula bata hanggang lolo't lola. Pagpasok ng late two thousands at early twenty tens, dumating ang online gaming, high definition graphics, digital downloads, streaming at ang pagsabog ng esports. Ayon sa Global Esports Reports, milyon-milyong manonood na ang sumusubaybay sa tournaments at ang gaming ay naging propesyon na. At sa Pilipinas, lalo pang lumawak ang mundo ng gaming sa pagdating ng mobile games at free-to-play era. Mula sa Dota and Counter-Strike sa computer shops, papunta sa Mobile Legends, Call of Duty Mobile, Genshin Impact, Roblox, Fortnite, ang gaming ngayon ay literal na nasa bulsa na ng lahat. Ngayon, nasa panahon na tayo ng four K graphics, virtual reality, cross-platform multiplayer, at A I-enhanced games. At kung tutuusin, ang layo na ng narating natin.
Mula sa isang tuldok sa oscilloscope hanggang sa photorealistic worlds na hindi mo na madistinguish sa totoong buhay. At sa bilis ng pagtakbo ng industriya, iisa lang ang malinaw. Nagbago ang teknolohiya, pero ang dahilan kung bakit tayo naglalaro, hindi nagbago. Mula sa mga siyentipikong naghahanap lang ng paraan para mapasaya ang mga bisita, hanggang sa mga batang Pilipinong sanay maghulog ng barya sa arcade, hanggang sa mga kabataang nagrerent ng PlayStation sa kanto nakapila para sa next game, ang video games ay hindi lang libangan. Isa itong wika. Wika ng kabataan, wika ng imahinasyon, at wika ng koneksyon. Ang bawat console ay isang bagong yugto. Ang bawat laro isang bagong alaala. At ang bawat manlalaro may sariling kwentong nabuo sa harap ng screen. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang graphics, lumaki ang mga mundo, gumanda ang teknolohiya, pero ang diwa nito ay pareho pa rin. Magpasaya, magbigay sigla, magbuklod ng magkakaibigan, magkakapatid at magkakapitbahay. Kaya habang tinatahak natin ang kasaysayan ng video games, hindi lang natin binabalikan ang mga console at laro. Binabalikan din natin ang parte ng ating pagkabata, ang parte ng ating sarili. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, huwag kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta.